Ano ang climate change? Sa video na ito, tatalakayin natin kung at paano ito makakaepekto sa pamumuhay ng tao sa mundo sa kasalukuyan at sa hinaharap. Ang climate change o pagbabago ng klima ay isang pangmatagalang pagbabago sa temperatura at pattern ng panahon sa mundo. Bagamat ang klima ay natural na nagbabago sa loob ng mga libo-libong taon, ang bilis ng mga pagbabagong ito ngayon ay dulot ng mga aktibidad ng tao, lalo na mula noong Industrial Revolution. Dahil dito, ang atmosphere ng mundo ay unti-unting umiinit. May mga pangunahing dahilan kung bakit nangyayari ang climate change at karamihan dito ay nagmumula sa mga gawain ng tao tulad ng pagbubuga ng carbon dioxide, CO2, at iba pang mga greenhouse gases. Ang pagsunog ng fossil fuels tulad ng langis, carbon at natural gas sa mga pabrika, sasakyan at mga planta ng kuryente ay naglalabas ng malaking dami ng carbon dioxide, CO2, at iba pang greenhouse gases sa atmosfera. Ang mga gas na ito ang pangunahing sanhi ng pag-init ng mundo. Ngunit ano nga ba ang greenhouse gases? Ang pagbubuga ng carbon dioxide at iba pang mga greenhouse gases ay may mahalagang papel sa pag-init ng mundo dahil sa tinatawag na greenhouse effect. Para mas maunawaan kung paano nangyayari ito, tingnan natin ang proseso mula sa simula. Ang greenhouse effect ay isang natural na proseso kung saan ang init mula sa araw ay nakakapasok sa atmosfera ng mundo at nananatili upang mapanatili ang temperatura ng planeta. Sa normal na kalagayan, ang ilang init mula sa araw ay sinisipsip ng lupa at mga karagatan at pagkatapos ay pinapalabas ito bilang infrared radiation o init pabalik sa kalawakan. Ngunit hindi lahat ng init na ito ay agad na nakalalabas. Ang ilang bahagi nito ay natitira sa atmosfera dahil may mga particular na gas na nakakakulong dito. Ito ang mga greenhouse gases. Ang mga greenhouse gases tulad ng carbon dioxide, CO2, methane, CH4, nitrous oxide, N2O, at water vapor ay may kakayahang sumipsip at magpanatili ng init sa loob ng atmosfera. Kapag sinisipsip ng mga gas na ito ang infrared radiation mula sa lupa, pinipigilan nilang makalabas agad ang init pabalik sa kalawakan. Dahil dito, naiipon ang init sa atmosfera na nagdudulot ng pag-init ng klima sa buong mundo. Epekto ng pagbubuga ng carbon dioxide at iba pang greenhouse gases. Bawat araw, milyon-milyong tonelada ng CO2 ang ibinubuga sa atmosfera mula sa pagsunog ng mga fossil fuels tulad ng carbon, langis at natural gas. Ang mga ito ay ginagamit sa mga planta ng kuryente, sasakyan, pabrika, at maging sa mga tahanan.
Ang methane, isang mas malakas na greenhouse gas kaysa CO2, ay nagmumula naman sa sektor ng agrikultura, lalo na sa pagpapalahi ng mga baka at iba pang hayop, pati na rin sa mga landfill kung saan nabubulok ang basura. Ang mga aktibidad na ito ay patuloy na nagpapataas ng konsentrasyon ng greenhouse gases sa atmosfera. Nagdudulot ito ng global warming o pag-init ng mundo na nagpapataas ng pangkalahatang temperatura. Ang pag-init na ito ay hindi lamang sa isang lugar, kundi global, kaya't mas mainit ang mga summer, mas malamig at mas kakaibang winter, mas malalakas na bagyo, at mas mabilis ang pagkatunaw ng mga yelo sa polar regions. Habang mas maraming CO2 at iba pang greenhouse gases ang naipon sa atmosfera, mas tumataas ang temperature ng mundo. Kapag hindi ito napigilan, magkakaroon ito ng malawakang epekto sa mga sistema ng klima. Maaring magresulta ito sa mas matinding pagbabago sa panahon at mga sakuna tulad ng pagbaha, sobrang tagtuyot at pagtaas ng antas ng karagatan na nagbabanta sa mga baybaying lugar at mga komunidad. Mahalagang bawasan ang paggamit ng fossil fuels sa pamamagitan ng paglipat sa mga renewable energy sources tulad ng solar at wind power, pagtatanim ng mga puno na tumutulong sa pagsipsip ng CO2 at ang pagbabawas ng basura. Sa pamamagitan ng mga aksyon na ito, makakabawas tayo sa dami ng greenhouse gases na pinagmumulan ng init sa mundo.